Maki-aliw, makitawa at makaramdam ng iba't ibang emosyon sa aming YouTube channel na NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama.
Ang aming channel ay puno ng mga audio drama na nagsasalita sa Ilonggo o Hiligaynon na nagtatampok ng iba't ibang kwento at karakter na tiyak na magbibigay sa iyo ng kakaibang karanasan. Makinig sa aming drama na Nice Yaga Joke Time Drama.
Makisaya sa mga kulitan at kakulitan ng dalawang matandang pasaway na sina Lolo Ilyong at Lolo Miloy.
Si Lolo Miloy ay may mahal na mahal na asawa na may pensyon na si Lola Basyang. Samantalang si Lolo Ilyong ay may nagugustuhan na isang dalaga na si Miss Lorraine. Makitawa sa tatlong batang maraming alam at makulit na sina Pitpit, Noynoy at Toytoy. At si Lola Punay na may sariling karinderya na pwedeng utangan. Narito rin ang magandang dalaga na si Sky na taga-serve sa karinderya.
At ang ating mga CCTV na si Marites at Marisol.
Makiiyak at makikilig sa love story ni Jojo, isang bulag na masahista, at Katherine, isang guro. Ang kanilang pag-iibigan ay hinahadlangan ng mga magulang ni Katherine dahil sa kondisyon ni Jojo.
Maki-aksyon kasama si Jacky, ang batang karatidor na magaling makipaglaban sa mga sindikato.
Paano kung may katulad ni Drago na isang sniper ang kanilang makakalaban? Hindi rin mawawala sa aming barangay ang iba pang mga karakter na sina Rubotino, Manong Tong, Manang Bibang, Brad Panso, Brad Picto, Pablo, Lolo Puloy, Lolo Berto, Lolo Pidong,
Lolo Monding,
Lolo Duming, Mascubado, Rose, at Kapitan Dupiptipipte, at marami pang iba na kasama sa Barangay Nice Yaga.
Sa aming channel, hindi lang kami nagtatampok ng drama, kundi nagbibigay din kami ng kasiyahan at aliw sa aming mga taga-subaybay.
Kaya't sumali na sa aming komunidad at makisaya sa Barangay Nice Yaga. Tandaan, ang aming YouTube channel ay hindi lamang para sa mga Ilonggo, kundi para rin sa lahat ng nagnanais na makinig at maaliw sa aming mga audio drama.
We are simple blind masseurs who enjoy listening to radio dramas and creating our own dramas. We know that we would have difficulty reading scripts if we were to apply to radio stations, but we hope to bring you joy with the little dramas that we offer to you. We have created dramas on our YouTube channel, and we hope to bring you joy with our offerings of dramas filled with action, love stories, and comedy. NYGC Nice Yaga Channel.
Welcome to NYGC Blind Drama, where entertainment knows no boundaries. Immerse yourself in a world of captivating audio dramas, heartwarming talk shows, and soulful singing performances. From hilarious joke time dramas to heartfelt discussions on love and life, our channel offers a diverse range of Content that will leave you laughing, crying, and inspired. Join us as we showcase the talents of blind individuals, proving that creativity and passion have no limits. With our Hiligaynon Ilonggo audio dramas, we bring the rich culture and storytelling of the region to life, creating a unique and engaging experience for our viewers. Get ready to be entertained, uplifted, and touched by our captivating productions. Whether you're in the mood for laughter, reflection, or simply a dose of entertainment, NYGC Blind Drama is your go-to destination. Subscribe now and be part of our growing community of viewers who appreciate the power of storytelling and the resilience of the human spirit. Get ready for a world of laughter, tears, and unforgettable moments. Welcome to NYGC Nice Ya Gah Blind Drama, where every episode is a journey worth experiencing.
Mabuhay, mga kaibigan! Kung naghahanap kayo ng iba't ibang uri ng entertainment, tulad ng hugot ng buhay, kantahan, drama na may aksyon, love story, komedya, at inspirasyon, nandito na ang inyong hinahanap. I-subscribe na ang aming YouTube channel NYGC, o Nice Ya Gah Channel. Hindi lang basta-basta audio drama ang inyong matutunghayan dito, kundi isang blind drama na tiyak na magpapaluha, magpapakilig, magpapatawa, at higit sa lahat, magbibigay inspirasyon sa inyong lahat.
Kaya't ano pa ang hinihintay mo?
Subscribe na! NYGC Nice Ya Gah Channel Blind Drama, ang nagapalangga sa imo. Imo na mapamati an pwede mo pa mabalikan.